Yari ang mga dagko nga mga balita nga natipon na subong adlaw. Para sa mga headlines, bata nga lalaki sa Lambunao, Iloilo, patay bangod sa dengue. L G Us nga may kaso sang A S F yara na sa pink zone. Monfort Bridge sa Dingle, Iloilo, pwede na maagyan na umpisa buwas. Kag yari ang detalye sang aton mga headlines. Isa ka diyes anyos nga bata nga lalaki halin sa banwa sang Lambunao, Iloilo ang napatay bangod sang ginapatihan nga dengue. Ang bata ang napatay samtang ginabulong sa Tertiary Hospital sa Iloilo City sadtong February twenty-one. Una nga nakitaan sang signs and symptoms sang dengue ang bata sadtong February fifteen. Ang diyes anyos nga bata ang ikaduha nga casualty sang dengue sa probinsya sang Iloilo. Una nga casualty amo ang sais anyos nga bata halin sa Miagao. Bangod sini, ginapangayo sang Iloilo Provincial Health Office ang kooperasyon sa mga ginikanan nga kung makitaan sa mga sintomas sang dengue ang bata o kung miyembro sang pamilya, gilayon nga dal-on sa Rural Health Unit para maipaidalom sa case management. Ginpaidalom na sa pink zone ang anom tanan ka local government units o kon L G U sa Western Visayas nga anay red zones o kon may nalista nga African Swine Fever o kon A S F infections. Matandaan nga base sa zone classifications, ang pink zone ang ginatawag man nga buffer zone kag yara lang sa palibot sang red o kon infected zone. Suno sa Department of Agriculture Western Visayas, isa ini ka positibo nga senyales nga amat-amat na nga naga-recover ang hog industry sang rehiyon. Ang mga lugar nga ginpaidalom sa A S F Pink Zones amo ang San Jose de Buenavista, Antique, Buenavista kag Jordan, Guimaras, San Miguel kag Santa Barbara, Iloilo, kag Pulupandan, Negros Occidental. Ang mga L G Us nagapangayo sang bulig sa tanan nga mga ugyon sa program sang D A, Bureau of Animal Industry kag Provincial Veterinary Office agud mapadasig ang total recovery. Pagabuksan na buwas nga adlaw March eight para sa mga motorista kag publiko ang Monfort Bridge sa Barangay Poblacion Camambugan, Dingle, Iloilo nga nagakonektar sa fourteen ka mga kabaranggayan sa nasambit nga banwa. Ginkumpirma ni Engineer Ramon Chavez, Chief sang Construction Section sa Department of Public Works and Highways o D P W H Second District Engineering Office nga pwede na magamit ang taytay matapos ang masobra isa ka tuig nga pagpakayo sini. Sa interview kay Chavez, nagapahibalo na sila sa local government unit sang Dingle nga nagalimit sa twenty tons ang kabugaton sang pwede makaagi diri. Kapin sixty million pesos naman ang balor sang pondo sa pagpakayo sini sa idalom sang A D Pendon Construction Company bilang winning bidder. Madumduman nga ginsuguran kayo ang Monfort Bridge sang Setyembre twenty-eight, dos mil twenty-two sang naguba ini bangod sang bagyong Agaton sang Abril twenty twenty-two. Kag amo yadto ang mga dagko nga balita nga aton natipon. Ini ang inyo ka-P N, Mai Ladiao, para sa Panay Balita.
For more stories, check our website, w w w dot panay news dot net. Follow us on Facebook, Instagram, and Twitter, and subscribe to our YouTube channel.